Hi guys, this is your host. My name is Waray. Ang oras ko ay alas otso na. Duty pa ako guys, pero wala dito yung aking alagang matanda. Sinundo ng mga anak, magdi-dinner sila sa hotel. So habang nag-aantay ako, uh, nag, uh, i-scroll ako dito sa ating mga social media account. Dito sa Facebook, meron ako nakita. Ngayon lang, oh, three minutes. Check natin guys. Ito yung Appeal Chamber of the Interim Release Criminal Court. In an appeal of Mister Rodrigo Roa Duterte against the decision of the Trial Chamber one entitled Decision on the Defense Urgent Request for Interim Release and uh, ano to? Reviewed request for interim release on of twenty-six of September twenty twenty-five. So, ang liliit, pursuant to article, blah, blah, blah. Maliliit, guys. So, anyway, nasa website po yan ng I C C. Ipopost ang update ng interim release on the twenty-eighth kung, kung ano ba siya, kung uh, granted or denied na naman. Sana naman ay granted. Napansin ko kay Claire Castro, hindi niya matira-tira ang entire Iglesia ni Cristo. Matagal ko na siyang ino-observe. Meron siyang mga pasaring, katulad ng pasaring niya na baka naman kasi dahil sa timing na itinaon ni Zaldy Co ang pag, uh, siwalat nitong series of videos. Tapos ilang araw nagrally. Parang meron siyang press con noon, o ewan ko kung sa vlog niya, kasi 'di ba after niya sa Malacanang may meron siyang vlog sa sarili niyang channel. Para bang nag-speculate ang nasa likod ng lakas ng loob kung bakit si Zaldy Co ay naglabas ng series of video dahil sa suporta o inudyukan di umano ng mga Iglesia ni Cristo. At uh, pinangakuhan umano ng nasa likod mo kami, Zaldy Co, kaya tell all. <laughs> Parang ganon. Hindi mabigat yung mga atake ni Claire Castro sa Iglesia ni Cristo. Siguro isa na rin sa pag-aalala niya kung bakit hindi mabigat gaano ang kanyang atake. Dahil sa dami ng mga taga-Iglesia ni Cristo, siguro may takot din siya na baka <laughs> sugurin siya sa kanyang channel. Pero kahit hindi kasi gawain ng mga Iglesia ni Cristo yan eh. Babalikan natin si Epifanio Labrador.
Uh, sa mga worst na mga pagmumura ang mga binitawang uh, hate words ni Epifanio Labrador laban kay kay Eduardo Manalo at kay Senator Marcoleta at dun sa mga nauna pang leader ng ng uh, iglesia nila, yung si Ka Felix Manalo. Wala kang maihalintulad na mga salita na ginamit niya. Yung pinaka worst, bad, hate words na gamit na yata ni Epifanio Labrador sa kanyang pag uh, sa kanyang galit sa mga taga-Iglesia ni Cristo. Pero tiningnan ko yung mga comment section ni Epifanio Labrador na inaabangan ko na sugurin siya ng mga taga-Iglesia ni Cristo at atakihin ng mga hate words o mga harsh word. Pero wala talaga akong nakita. Wala akong nabasa. Ang mga sinasabi lang nila, uh, ano yung parang ipagdarasal ka na lang namin kapatid para mahinahunan ka sa mga pinaggagawa mo, pina, maano mo, ma, ma-realize mo ang mga pinagagawa mo. Tapos meron din silang mga sinasabi na uh, hindi natutulog ang batas, darating ang panahon na masasakote ka rin. Yun lang yung kanilang mga atake, pero yung mga pagbatikos at pag-atake na mamatay ka sana, uh, madisgrasya ka sana, hindi nila, wala akong nabasa. Merong mga vlogger na mga member ng Iglesia ni Cristo na tinitira si Epifanio Labrador, pero yung mga terminologies na kanilang ginagamit ay uh, nananatiling controlled. Controlled in a way na when you listen to them, hindi siya mapangahas, hindi siya hindi siya harsh at uh, punong-puno ng pangaral. Yun ang kanilang balik. Parang sa, sa isang sa ibang salita, binabato sila ng bato, binabato nila ng tinapay. Yun yung kanilang paninindigan. Kaya itong mga nagpupuna sa akin na bakit ba sila ang bina-vlog mo instead na i-vlog mo yung sarili nating uh, <laughs> simbahan. Sabi ko, hindi na ito usapin na Katoliko ako, iglesia na sila, born again yung iba, Sabadista yung iba. Usapin ito ng issue ng Pilipinas. Na sabi pa nga ni Father Shano, kilala si Father Shano na isa rin sa mga tagahanga ng mga taga-Iglesia ni Cristo. Sabi pa nga ni Father Shano, Katoliko ako, Pilipino ako, At nakikita ko na hindi gumagalaw ang namumuno ng simbahang Katoliko. Kaya sino ang susuportahan ko? 'Di ba yung Iglesia ni Kristo? Ano, o totoo totoo yun. Kasi ako Katoliko din ako. Kumikilos ba yung mga leader ko bilang Katoliko? 'Di ba hindi? Kaya saan ka susuporta? Doon sa mga kumikilos. Katulad nila na hindi matatawaran ang kanilang, ah, pagkakaisa. Minsan nga sabi ko, grabe 'tong mga Iglesia ni Kristo, parang may magic sila sa kanilang messaging. Doon ako bumibilib eh, kung paano nila nami-maintain yung pag-relay ng message kapag nagkakaroon sila ng pagtitipon. Kasi para silang mga kabute na nagsiputan, para silang mga langgam na nagkumpul-kumpul. Uh, Kapag meron silang activity, talagang they're very loyal. They're very, uh, ano ba ang tawag? Responsive, no? Very responsive sila. Kasi sabi ko nga dito yung mga nandito kong mga kaibigan na Iglesia ni Kristo, hindi man sila makadalo dun sa, sa venue, pero tutok sila sa T V. Yung mga time na yan, na nagrarally ang Iglesia ni Kristo, may oras, tra-, or, oras siya ng trabaho dito. Kasi one day, mapapatunayan ko ha, na nakatutok sila. One day, uh, paborito ko kasi yung programang Sangganang Mamamayan. Lagi ako nanonood, lalo na pag Friday. Gustong-gusto ko yan kasi nandiyan si Senator Marcoleta. Natutuwa ako sa kanilang tatlo. Uh, si yung mga host, si eh, Ka Nelson, si Ka, si Sir, uh, si Senator Marcoleta at saka si si Jen, di ba? Si Ka Jen. Jen ba? Jen. Parang yung biyenan ko, Jen ang pangalan. Hinaro, Jen. So ngayon, guys, paborito ko yun. At gusto kong patunayan sa inyo na tumututok yung mga kapatiran nila dito kahit wala sila doon physically. Kasi yung time na yan na nagrarally, syempre ba, di ba may mga anchor na nakaantabay doon sa Net twenty-five. So ngayon, uh, meron mga binanggit na mga kapatiran nila dito sa Spain. Dito mismo, kakilala ko ah, kakilala ko, nakakausap ko, na bumabate. Uh, di ba meron sila yung tinatawag na, basta meron silang mga shout-out, shinout-out nila dito, tapos may mga phone call sila sa mga, hindi phone call, meron sila yung Vox Populi. So isa sa mga nag, uh, answer doon sa Vox Populi nila ay nandito, nandito sa Espanya. Nabasa yung kanyang pangalan na yan, ganyan, ganyan. So, sabi ko, ibig sabihin talagang nakatutok, nagkakaisa talaga sila. Kaya hindi ko masisisi kung meron man si, si Father Shano Ubod, mga basher, dahil pari siya, pero ang kanyang winawali mga taga-Iglesia ni Cristo, talagang aatakihin ka talaga ng mga, you know, yung mga ayaw sa Iglesia ni Cristo kasi pari ka, pero ang winawali mo sa sarili mong iglesia ay yung mga ibang la, ibang relihiyon. Yun ay patunay na hindi tayo nabubuhay sa mundong ito para sa competition ng mga relihiyon, kundi dapat nabubuhay tayo sa pakikipagkapatiran sa iba nating mga kapatid sa ibang relihiyon. Hindi man tayo mapaanib nila, sakaling hindi man tayo mapaanib kasi hindi naman ganun kadali umanib, di ba? You have to think kung talagang ready ka to be with them or magstay ka sa sarili mong religion. Pero hindi sila ganun ka, hindi sila harsh. As in, nakita ko in-interview pa nila si Father Shano, meron may portion ng kanilang social media account, legit, na meron silang short clip na hiningian nila ng P O V si Father Shano. P O V is uh, point of view. So ngayon, ibig sabihin, pag mga itong klaseng pare, open-minded, kasi may mga pare na, di ba, umatake din sa iglesia, meron din naman mga Katoliko na umatake, oh, meron mga pare, meron din naman mga pare na inaatake din ang Katoliko, pero more on uh, unity ang pinopromote nila, hindi yung, hindi pagkawatak-watak, but unity, transparency, yung mga ikabubuti. Kasi kung selfish sila, dahil mayaman na ang kanilang simbahan, established ang kanilang samahan, at established ang kanilang financial, di ba dapat hindi na sila nakikialam? Kung pwede ma, pwede nga, maging pribadong uh, simbahan na lang sila, hindi na sila makikialam sa ating gobyerno kasi kaya nila i-survive ang kanilang mga buhay without uh, depending our government. Pero ang ginagawa nila para sa ikabubuti ng bawat mamamayang Filipino, sila yung naging instrumento para mabago ang pananaw o para mabihisan ang ating um, Pilip, bansang Pilipinas doon sa pagkaka sa mga dungis, dumi na ibinabansag sa atin, lalo na sa korupsyon at saka itong uh, mga leader natin na gumagamit, gumagamit di umano ng ipinagbabawal na substance. So, ipinakita nila without any calling leaders from other religion, Lumabas sila na hindi sila nandamay, na lalabas kami basta unahan ninyo, tutulong kami basta lumabas muna kayo. Walang ganon. Talagang, kaya sabi ni Father Shano, buti pa sila. Di ba? Lagi siyang, parang ako na rin si Father Shano eh. Buti pa sila. Nagkakaisa. Tayo, kailan tayo magkakaisa? Pakinggan natin tong kay Father Shano bago ako magtapos.
Ah, ako isip Pilipino, di na ko mutanaw aning relihiyon. Ang ako ba unsay epekto? Salamat sa nangulos rally labi na sa Iglesia ni Kristo. Ako Katoliko man ko, in support of this, pero wa man sad molihok ang atong, wa man magpa frontline ang atong simbahan, atong mga leaders, ato lang sang respetuhan ang ilang desisyon.
So how much more ako? Diba? Ganun lang yan. Kaya let us not choose to bully someone who is having good compliment to the religious group na gumagawa ng aksyon. Hindi sila natutulog. Hindi sila nagnanakaw. At uh, matibay ang kanilang pagkakaisa para sa panawagan ng transparency at accountability. Wala tayo niyan. Sila lang meron. <laughs> Kaya tama yun. <laughs> May mga nagsasalita dito, yung vlogger na nagpo-follow ako sa kanya pero wala siyang comment section, naka, ano, naka-private. Ang sabi niya, buti pa itong mga Iglesia ni Kristo nag may pakialam at may malasakit sa bansa kasi kung wala silang malasakit, hindi sila magsasakripisyo lumabas sa kalsada. Pero nang dahil gusto nilang mabago ang imahe ng ating bansa, kailangan nilang manguna sa paglabas sa kalsada para ipabatid sa mga Pilipino, sa mga leader natin na hindi lang pwedeng manahimik, na hindi lang oo ka ng oo sa mga <laughs> nangyayari sa gobyerno. At the end of the day, we are taxpayer, they are taxpayer, at malaki ang kanilang mga tax. Kaya karapatan nila ang ginagawa nilang paglabas sa kalsada. So yun lang guys, maraming salamat and sana ay wag na kayong mambash. Kung pinupuri ko ang ang Iglesia ni Kristo, sino ang na lagi sila ang tina, uh, kung kung binibigyan ko ng pansin ang kabutihang ginagawa ng Iglesia ni Kristo, wag na kayong kumontra kasi sino yung bibigyan ko ng compliment na wala namang namumuno, nangunguna sa ating grupo. So doon tayo. Doon tayo sa may, sa may ginagawa. At uh, yung ginagawa nila ay magbe-benefit naman tayong lahat, hindi lang sila. 'Di ba? So yun po. Maraming salamat sa inyong lahat and I'll see you again on our next video. Bye!